Gustong imbitahan sa pagdinig ng Senado ang ama ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para direkta ng tanungin kung Chinese o Pilipino nga ba talaga ang alkalde. Ang kampo naman ni Mayor Guo, umaasang nanay na lang niya ang lumantad para sumailalim sila sa DNA test. Nasa frontline balitang yan, si Ria Fernandez.
Kahit may mga umaalma sa tinatakbo ng pagdinig, ipinagtanggol nina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva ang pag-ungkat ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ni Senator Risa Hontiveros sa pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Una nang kinwestiyon ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang takbo ng hearing dahil tila nalilihis na raw sa issue ng POGO ang pagdinig. Pero tinabla ito nina Estrada at Villanueva.
Kung Pilipino siya, bakit niya rin pinayagan itong mga illegal activities, no? As a mayor, andito si dating mayor ng Valenzuela, Secretary Rex. Ano mo yan eh, command responsibility mo yan, yung ganun kalaki na property, ganun kalaki na infrastructure, hindi ka pa ba magtataka?
That is also a national security concern. Kung talagang Chinese citizen yan, how did she run as mayor?
Tingin ni Estrada, dapat paharapin na rin sa pagdinig ang tatay mismo ni Mayor Alice na si Angelito Guo para magkaalaman na kung Pilipino ba talaga siya o hindi at kung totoong Pinay ang nanay ng alkalde.
Punta sa Facebook post niya po. After ko po malaman, sinearch ko po sila.
Kung hindi sisipot, posible raw na ipasabpina ni Senator Jinggoy ang ama ni Mayor Alice.
At pogi po ba siya? Pogi naman
Ayon sa kampo ni Guo, hindi nila kontrolado kung dadalo o hindi sa pagdinig ang ama ng alkalde dahil may sarili naman daw itong pag-iisip. Pero mas mainam daw kung ang inang si Amelia Leal na lang ang lumantad.
Alam mo, napakaganda sana kung lumabas yung nanay niya, no, para ma-DNA natin, matapos na lahat to.
Wala po ako hindi documents po ni Angelito.
Umaapela rin ang kampo ng alkalde na sa korte na lang ituloy ang mga pagdinig.
Pwede niyo bang i-quote?
Kasi mahirap kasi sumagot sa Senate. Sasagot ka pala, sinisigawan ka na.
Balak din nilang kasuhan ang mga nagpapakalat ng fake news laban sa alkalde.
After ko po malaman, sinearch ko po sila. Ang kausap ko po dyan sa
Sa ngayon, tuloy pa rin daw sa trabaho si Mayor Alice. Kumpiyansa raw silang malilinis din ang pangalan ng mayora kaya tuloy rin ang plano nitong tumakbo ulit sa susunod na taon. Nakahanda naman daw sumagot ang kampo ni Mayor Guo sakaling ituloy ng Office of the Solicitor General ang quo warranto petition para kwestiyonin ang kwalifikasyon niya bilang alkalde. Pero para sa election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal, pwede pa rin tumakbo si Guo kahit pa suspendihin siya. Tanging Korte Suprema lang daw ang makapagpapasya kung hindi na pwedeng kumandidato ang isang tao dahil final and executory o hindi na mababago ang desisyon ng SC.
Halimbawa, na-disqualify siya ng COMELEC, meron pa naman siyang pagkakataon na mag-apela sa Korte Suprema. At habang nakabinbin yun kapag nag-issue ng TRO ang Supreme Court, pwede pa siyang magpatuloy ng kanyang kandidatura.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Po siya pogo lahat. Bago po ako.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.